Good morning guys. Dito na naman po ako, no? Ngayon po sa araw na ito ay ito po ang aking pamamaraan po. Pag ganito na po kalaki, ginagawa ko po ay magpo-pruning po ako, no? Yung mga maliliit na sanga na tumutubo ay kinukuha ko po ito, no? Ito po. Dahil po ito po, <clears throat> itong mga maliliit na shots, ito po dapat kinukuha to. Para, bakit po ko ito kinukuha? Kasi para mabilis umakyat ang ating ampalaya. Kasi po, ang bagal po umakyat kung maraming shots sa ilalim. At pag hindi po ito kinuha, lalo na po pag ayun po ay lagi na pong nag-aabono, ay mabilis po ito, no? Ito po madidili yung main na umakyat. At ito po ang malakas kumain ng pataba, itong mga shots na maliliit. So dapat kinukuha po ito dito sa baba, no? At kung gusto natin na medyo maganda yung bunga ay at malalaki, may quality po, ay kinukuha po to, no? Para pare-pareho yung paglaki ng bunga. At mabilis po mamunga itong sa baba, pero hindi ganong malaki, maliliit, no? So minsan mahuhulog po ito sa maging class B na or hindi na class A yung bunga ng ampalaya natin. So kinukuha ko po ito para yung main na ito po, yung main na to ay madaling umakyat, no? Ito po yung tinatanggal ko palagi. Inuuna ko po ito tinatanggal kasi Dito po natin makikita ang maganda, maganda yung bunga ng ampalaya dito sa taas. Kasi kung hindi natin tatanggalin, siya po unang mamunga at hindi po maganda yung bunga, maliliit. Kasi bata pa, no? So, tinatanggal ko po ito para maganda yung mabilis po yung pag-akyat ng ating ampalaya, no? Makahabol po tayo sa presyo. Sana po makahabol po tayo sa medyo mahal, no? Itong January. So ngayon po ay medyo namubukol-bukol na po ang mga bulaklak. May lumulutang na na bulaklak. Ito po yung by next week ay makita na natin yung bulaklak niya. Dapat po tinatanggal to, no? At medyo masukal po ang puno ng ating ampalaya kung hindi natin ito tatanggalin, no? So yan po ang pamaraan ko po sa pag tanggal ng shots o sanga, no? Habang maliit pa, tanggalin na para madali pong tanggalin. Kasi po kung malaki na ay gagamit po tayo ng gunting. So ayan po, nilinisan po natin para madali po pag-akyat ng ating ampalaya. So ayan po, dapat po natin tanggalin to. Ang bilis lang po ito. Pag hindi po natin ito tinanggal within 1 week, ang haba na. So kailangan po natin tanggalin. Isa-isa po yan. But tanggalin natin habang maliit pa para mabilis po tanggalin. So ayan po, para bukas mag-aabono naman tayo. So ayan po, sana makatulong po ito sa inyo, no? Kung minsan parang ayaw natin kunin kasi sayang yung masanga, no, nabubunga pa. Pero Hindi po, para sa akin po, hindi siya maganda, no? So dapat linisin po natin, tanggalin natin to yung mga maliliit na mga sanga para maganda yung tubo po, no? Makikita po niyo next week ang resulta niya kung bakit tinatanggalan po natin ito. So yan lang po, no? Ito po yung, yan po ay 21 days na po. May mga maliliit na ako nakita na bunga, pero sa palagay ko hindi pa po ito ang hindi pa to ito maglalaki kasi alanganin pa yung laki ng ating ampalaya. Yan po, tanggal, tanggal. So dapat isa-isa. Tanggalin ng isa-isa ang mga shots. Ito sa lalim. Tanggal lang, tanggal. Tanggal lang, Gerard. Tanggalin mo na ang sanga. Yan po, no? Dali lang. So, isa-isa po rito nating tanggalin. Tanggal, tanggal, Gerard, tanggal. Yan po. So, sana makatulong po ito sa inyo kung kayo po ang magtanim. Baybayan niyo po. Maraming salamat. God bless po.